Magandang hapon po mga katiket yan. Kamusta po, kamusta po kayong lahat? Yan, shoutout po sa lahat ng subscriber. Yan, alam ko kayo nasa sementeryo at All Saints Day ngayon. Kaya kami po ay babiyahe ngayong gabing ito, pang 7:30 po kami dito sa Daet. Pero pupunta po kami sa bayan ng Mercedes. Yan, malapit po yan sa dagat. Makalampas lang ang lungsod ng Daet. Yan, dito yan sa paibaba ng Daet. Yan, Mercedes na yan. So, buong maghapon po kami nakapahinga at medyo dumami ang bus dito sa Daet. Yan, ang extra po ay 7 bus na taga Lucena City, mga taga Talipan yan. Yan, biyan Lucena. So, yung mga taga Daet naman, kaunti ang tropo labas. So, marami rin silang bus dito sa Daet, kaya nagtambak ang bus. So, panggabi kami, night tripper, 7:30. Ang kasama ko pa rin driver ay si Driver Manisi na taga San Pablo at saka si Driver Alterado na taga Gensan. Yan, parehas po yung nagmula sa Lucena Base. Yung si Driver Alterado ay mula sa Lucena Base, pero nagpa-transfer na dito sa biyaheng Daet. So maganda rito sa biyaheng Daet pagka season, pit-pit talaga, talagang 24 hours ang biyahe namin. So dalawa naman silang driver. Yan ang tulugan ng driver, o yan. Yan, palitan sila pagka tapos kumain namin sa meal stop sa mga kainan. So ako naman, siyempre pagka nasa biyahe, tutulog din ako para may reserbang lakas. Yan, kakaunti pang umuwi dito sa Daet pa Manila. Bukas pa yan, bukas pa ang uwi niya na dos. So, yung iba ay nasa sementeryo, yung iba naman ay nasa kanilang mga bahay-bahay para sulitin ang bakasyon, kumbaga. Yan, medyo makulimlim dito, kanina ay umulan. So, medyo madulas ang daan. Yan, nagche-check na ng makina yung aking isang driver, si Driver Manese, nagtubig na rin ng radiator. Para mamaya ready na, alas 5 ang punta namin dun sa Mercedes, bayan ng Mercedes yan. Sakop ng Camarines Norte. Yan, so, pakita ko lang sa inyo yung mga bus na biyaheng Daet. Yan, magaganda itong bus na ito, mga high decker, Yutong. Yan, itong mga biyaheng Daet, Angkay. Itong 4019, Yutong, Yutong high decker. Itong 705, ay King Long, Jingwan. Yan, mga biyaheng Daet yan. 811, biyahe Lucena. Extra. 1418.
Ay biyaheng Daet yan. Saka itong 220, biyaheng Daet yan. So yan, ang kasyang bus dito ay bali, 14 ang kasyang bus. Dito sa loob ng terminal. Yan o. Nakapila, 1503. Ito ang aming terminal sa Daet, Camarines Norte. Yan naman ang aming bus, 229. Hyundai. Yan, puro 49 seater yan. So magiging 47 na lang. Gawa nung yung dalawang upuan ay sa driver. So, masarap sakyan niya itong mga ito. Itong mga lahat yan, lahat ng bus na yan, masarap sakyan yan. Magpre-prepare na po kaming maligo. Liligo muna kami at mag alas 3:30 na. Naman po ang mga bihogo!
Yo, mga bihog.
Hello, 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 hello! Magandang hapon! Yan kay nga mga driver, si Driver Alderado at saka si Driver Manese.
Hello,
Yan, on the way kami papuntang Mercedes. Bayan ng Mercedes yan, sa Camarines Norte, tabing dagat po yan. Doon kami pipick up ng pasahero.
Sarap maligo dyan, tabing dagat.
Tapos ay babalik kami ng Daet Terminal para magpuno.
Dahil,
Ito ang bayanan ng, ito ang lungsod ng Daet. Oh. Nasa lungsod tayo ng Daet. Ito, may SM Hypermarket. Oh, dalawa pa lang SM dito, isang SM Mall at saka isang Hypermarket. Yan, napakadaming tricycle dito. Yan, napakaunlad din na lungsod ng Daet. Ito ang pinakasentro ng Camarines Norte. Ito ang pinakasentro, ano? Ito ang pinakasentro ng bayan.
oh,
Dami, dami tricycle, no?
dami tricycle dito.
Ito ang pinakauna transportasyon dito sa Daet, itong tricycle. Wala rito taxi, kakaunti rin ng jeep. Yung mga jeep dito, malayo ng biyahe. Mga biyaheng Daet to Labo, Daet to Santa Elena, ganoon. Mayroong Daet to Basud, Daet to Mercedes.
Baso.
Yan ang mga biyahe ng jeep. Itong tricycle dito sa loob ng lungsod yan.
Mas maraming tricycle sa Candelaria, pinakamarami dito.
Yan, ganito ang itsura ng tricycle dito. Top down.
Aba.
Yan, ito ang sentro. Maraming negosyo dito, maraming trabaho. Pag maraming negosyo, maraming trabaho. Yan ang pinakamalaking pinya, oh. Oh.
Dito saan tayo lalabas?
Oh, dito rin lalabas. Bawal dyan magkumaliwa dyan eh.
Doon sana na yung ganun.
Hindi, papasok pala kanina.
Oh, dyan, lalabas. Eh, may cemetery pala doon.
Yan, malaking lungsod itong Daet.
Ito pala, Calauan.
Ito na ang pinakamalaking lungsod dito sa Camarines Norte.
Ala, hindi sasakyan pa.
Ito papuntang Mercedes, ito na diretsong ito. Yan, yung daang yan.
Diyan sana tayo lalabas kanina.
Oh, dyan, lalabas. Dyan. May cemetery dyan sa may tulay eh.
Yan, dyan sana tayo lalabas pag ganun tayo, ay pag ganun.
Sige.
Yan.
Mama Birds.
Mama ba?
Mama
Ayan, nakapila na po kami dito sa Mercedes. Ayan, mix po yan, mix. Mauna LRT, LRT, PITX, diretso kami ng Cubao, Kamias. Ayan. Yung mga sasakay, yan, punta lang po kayo dito sa terminal ng Mercedes. Oh. One week po kaming extra dito, siguro mga 7 ang balik namin sa Lucena. Ayan, gawa ng napakadami pa pasahero pa uwi dito sa Camarines Norte. So hindi pa nag-uwian, 1 pa lang ngayon. So bukas ang dagsa niyan hanggang 5. 5 ng November. Dito na po uli kami sa Daet Terminal. Ayan, tatatlo po yung nakuha namin pasahero sa Mercedes. So dito kami magpupuno sa Daet. Pasok po, pasok, pasok. Ayan, ito ang manifesto. Ito yung listahan ng mga pasahero at cellphone number. Saka yung seat number. Ayan, Cubao Buendia ang aming biyahe. Cubao Buendia. Mauna ay Buendia. Tapos ay diretso kami sa Cubao. Ayan. Ayan, shoutout sa mga lahat ng empleyado, Drycon, terminal manager, dispatcher, ticket seller, at saka sa trip ko, BA. Yan, shoutout, magandang gabi. Nandito po sa Daet Terminal. Nakapila na, 7:30 alis nito, 7:30. Yan, Yan ang aming pasahero, yung mga may check. Ayan. 2, 6, 8, 11, 15, 16. 16 pa lang ang aming pasahero. Wala pa yung iba. 7:30 kaya, boss? Ayan, 7:30. 7:30 ang oras. Yan, paalis na po kami with 31 passenger. On wheel driver, Alterado. Yan, shout out sa family ni Alterado. 31, kulang na lang ay 16. So yan, may pick up kami sa Talisay, bayan ng Talisay, at saka sa bayan ng Labo, at saka sa Talobatib.
Talisay.
Pag kulang pa rin, pick up sa Bagong Silang. So yun ang mga bus stop dito hanggang Santa Elena. Ayan, pwede pumick up. Pag kulang pa rin hanggang Tabugon, Calauag, Lopez. Kung mga Katimunan, pwede pa rin pumick up. Ano?
<laughs> Oo.
Oh, yan.
Wherever you are, we are there.
Ganon dito, nakabook ang pasahero. Walang lito, walang lito ang pasahero, ano? Nakapila na kami sa Labo Terminal. Bali, dalawa nakapila dito.
Subscriber mo yung aking ano ay.
Ayan. Labo Terminal.
Kuya, nasa laing kami. Eh, labo pala.
Labo, Labo.
Labo pala, labo.
Ayan, apat lang yung na-pick up namin dito. Apat lang yung naka-book. Ayan. So, nakasakay na yung apat. Paalis na uli kami. Madilim, mandaan. Yan.
Tayo.
Signage lang ang tatandaan mo dito pag kurbada, oh. Yan, oh.
Ay, lasing.
Oh, ay lasing.
<laughs>
Alam.
Lasing, dalawa, no.
Kaway-kaway lang lasing. <laughs>
Sabi, pare, sa amin ka na matulog, sige sa pare.
Kakain muna tayo, kakain.
Alis naman.
Napa.
Kain muna, kain, CCR. Oh, kain mo muna, kakain, CCR, kakain, CCR.
Anong gusto niyo? Bulalo o ano?
Ah.
Bulalo ulit?
Ayos ko lang.
Checkin muna natin ang ating bus. Ah, kain muna kayo, kain. Yan, CR, oh. Kain muna, kain. Paano, kakain na naman tayo.
Oo. Kasi yung ano, bata mo, nakatalikod oh.
Ba, wala oh. Ah?
Yung ano.
Bay mo na eh.
<laughs> Bata mo. Walang lokal ngayon ang prano ito.
Ah, CCR po, CCR.
Oh.
Walang bus yan.
Kaya na tiniim na yan. Tinalbusan din yan. Yung kay Brateta, oh. Tuloy. Wala mo nakabasbas.
CR po muna, CCR. Kakain. Kakain uli, kakain.
Dami ka nitong
Dalipan na, dalipan, Pagbilao.
dami tiga sabay eh. Yung wala.
Ano nga ngayon, mag ano.
Dami ang kasabay.
Ah, pabiray muna ako. SM Santo Tomas. Hindi tayo nakapamasyal sa ano, SM Daet. Mga isang araw, ano. Santo Tomas. Ilaw. Santo Tomas dyan, palengke. Santo Tomas. Wala. Galing Bisaya. Sakay kayo kaya? Mahirap pagsakay pagkagabi na, pagka madaling araw.
Kung may habulin kuta, no, pwede no.
Yun. Dami natin na iwan diyan ng pasahero. Kung kasunod na si Lakay, huli na. Buta yun.
Ay, Buendia na, may nakapila na. Ay, pambaba, Buendia, gising na, Buendia. Mga baba dyan ng Buendia, Buendia, Buendia. Gising na po kayo, bababa, Buendia. Buendia na. Buendia. Yung Buendia lang po ang bababa, ha. Diretso po tayo ng Cubao. Ah, Buendia. Terminal.
Baba.
Yan, magsiglit lang mga dayos lang.
Okay, ma'am.
Wala na, wala naman. Isa lang.
Terminal, ma'am.
8 oras lang mula Daet hanggang Buendia. 8 oras lang. Skyway via Nagtahan. Diretso na tayo ano, Baguio. <laughs> Balintawak kaya ang ano nito, ano? Exit.
Balintawak.
Dito, Nagtahan lang tayo. Bilis ang takbo natin na. Yan mga biyahe, ano? Walang traffic. Maganda talaga pag night trip, ano? Walang traffic, walang masyadong sasakyan.
Hindi pa mainit.
Hindi mainit. Sure, sure po lang pasahero. Puno. Pag day trip.
Mainit. Matraffic. Yan. Yan ang pagkakaiba ng dalawa, no? Pimila ka talaga yan, no? Pinang-pina yung tollgate na, no?
Dito ako namimila. Hindi diyan.
Kaya nga. Ay, baba, Cubao, Terminal Cubao! Cubao na po, Cubao na, Cubao, Terminal. 732, oh, Lucena. Puno, puno ang grahe, oh. 255 sa Friends, oh. Cubao, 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 Cubao! Ay, mga pababa, Cubao! Friends! Ay, may bagahe! Ay, wala nang pasahero. Saktong 9 na oras ang aming biyahe. Wala ka traffic-traffic. Maganda talaga pag night trip. 9 hours lang. 7:30 umalis. 4:30 dumating. Yan, thank you, thank you Lord. Thank you sa ligtas na biyahe namin. At binantayan mo kami sa oras ng pagdadrive ng aking driver na dalawa. Ayan, maraming salamat, Panginoon, sa pasahero. Salamat din sa sumakay. Ayan, thank you, thank you.